Imagine this, birthday mo, excited ka kumain ng spaghetti. Pero boom! Pagdating ng handaan, pansit na naman! Pero teka, huwag kang magreklamo dahil sa Pilipinas, kapag may pansit, ibig sabihin, may haba ng buhay! At syempre, walang handaan ang kumpleto kung wala ito. Kaya ngayon, samahan niyo ako at kilalanin natin ang pagkaing may forever. Ang pansit! Ang salitang pansit ay galing sa Hokkien na pian i sit na ibig sabihin ay something conveniently cooked o madali lang lutuin. So yes, bago pa nauso ang instant noodles, may instant pansit na ang Pinoy. Saan nga ba ito galing? Dinala ito ng mga Intsik sa Pilipinas noong unang panahon. Pero syempre, mga Pinoy tayo, hindi tayo kontento sa plain noodles lang. Dinagdagan natin ng gulay, karne, seafood, at syempre, chismis habang kumakain. Ano-ano nga ba ang mga ingredients? Noodles, pwedeng miki, bihon, sotanghon o kanton. Sila ang bida ng palabas, iba-iba ng shape at kapal, pero lahat sila certified pampahaba ng buhay. Gulay, repolyo, carrots, sitaw, minsan sayote. Hindi lang pampakulay, kundi para rin sa may excuse na healthy daw ang pansit. Karne at seafood, manok, baboy, hipon, pusit. Depende sa budget at gaano ka-generous ang nagluluto. Toyo, sahog at seasoning. Sila yung naglalabas ng tunay na umami kick. Parang sinasabi sa iyo, kainin mo ko hanggang bukas. Mga iba't ibang bersyon ng pansit. Pansit Canton, pang birthday classic. Kung tao siya, siya yung lagi mong kasama sa party. Pansit bihon, payat pero busugin. Parang kaibigan mong laging diet pero kain pa rin ng kain. Pansit Malabon, loaded with seafood at makapal na sauce. Noodles na parang galing beach trip. Pansit habhab, Lucban, kinakain diretso sa dahon ng saging, walang plato, eco-friendly at walang hugasin. Sotanghon soup, comfort food para sa mga feeling may sakit pero gusto pa rin ng pansit. At syempre, kung saan ka pumunta sa Pilipinas, may sariling style ng pansit. Kasi Pinoy, ibig sabihin, laging creative. Ano-ano nga ba ang mga benefits? Pampahaba ng buhay. Kaya nga lagi sa birthdays. Hindi proven ng science, pero proven na ng mga tita sa handaan.
Balanced meal, may carbs, gulay, protina, lahat nasa isang plato na. Pampasaya ng tropa, walang nagagalit habang kumakain ng pansit, maliban na lang kung naubusan siya ng second round. Affordable at versatile, pwede sa simpleng merienda hanggang sa sosyal na banquet. Fun facts, kahit sa ibang bansa may long life noodles. Pero iba ang Pinoy style, mas masaya, mas malasa, mas maraming kwento habang kumakain. May pansit na simple lang, noodles plus toyo, at meron ding sosyal. May hipon, may tahong, at chicharon pa sa ibabaw. At oo, sabi nila kapag mahaba ang noodles, huwag mong putulin habang niluluto dahil baka maputol din ang forever mo. Kaya yan mga kadwa, ang pansit ay hindi lang pagkain. Ito ay tradisyon, simbolo ng saya at pangako na may dagdag isang taon sa buhay mo kada subo. Kaya sa susunod na handaan, huwag mong kalimutan, magdala ka ng pansit. Dahil kung walang forever sa pag-ibig, at least may forever sa pansit. Yummy!